Magandang araw mga idol. Sa araw na to mga idol, i-share ko sa inyo mga idol kung paano paramihin ang itlog ng ating mga inahin.
Daming itlog mga idol. Malapit na maglimlim ang inahin ito mga idol. Dito pa rin, may isa pa dito mga idol. Ah. Daming itlog mga idol. Ito po inahin yan mga idol oh. Yan po ng inahin mga idol. Dalawa po yan idol, magkapatid.
Wala para na ang periodical dahil na ang makakain ang
Ito ang pinapainom ko mga idol sa aking mga inahin, yung egg 1000 ng battlecock. So mabisa ito mga idol, water soluble powder po ito mga idol na may halong folic acid para tuloy-tuloy ang pangingitlog ng ating mga inahin. Ihalo nyo lang ang isang sachet idol sa isang galong tubig, yun lang mga idol.